Nagpapatuloy pa ang hot pursuit operation ng mga otoridad sa asawa ng isang ginang na pinagsasaksak at pinagtataga ng sarili nitong mister dahil sa selos sa San Jose Salay, Buhi, Camarines Sur. Kinilala ang biktima na si Mercy Palmiano Grutas, 30 years old, residente ng nasabing lugar. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police ng Buhi Municipal Police Station, sinabi nito na bago ang insidente, narinig pa ng mga kapitbahay ang mag-asawa na nagtatalo pero hindi umano nila alam kung ano ang kanilang pinagtatalunan. Ayon naman sa salaysay ng isa sa mga kapitbahay ng biktima, nagpunta pa sa kanila ang asawa nito at mayroon umanong ibinigay na cellphone at inutusan ang mga ito na buksan na lamang. Matapos ang pangyayari, nagduda naman ang mga kapitbahay ng biktima nang tumahimik na sa bahay nito ng mag-asawa kung kaya kanilang pinuntahan ang bahay ng mga ito kung saan kanilang natagpuan ang wala ng buhay na katawan ng ginang. Nagtamo ng sugat sa kanyang binti, mukha at iba pang bahagi ng kanyang katawan si Grutas na naging dahilan sa agaran nitong kamatayan. Dagdag pa ng opisyal, maliban sa pananaga, pinagsasaksak pa ng sospek si Grutas. Kaugnay nito, kaagad naman na nakipag-ugnayan ang PNP Buhi sa mga kalapit na barangay para naman sa posibleng pagkakaaresto ng sospek. Sa ngayon, hindi pa masasabi na talagang selos ang totoong rason ng insidente pero isa ito sa mga tinitignan na motibo sa krimen. Paalala na lamang ni Alcomenda sa lahat na idaan sa mabuting usapan ng hindi pagkakaintindihan, lalo na kung mayroon na maiiwang anak na posibleng maapektuhan ng pagkawala ng kanilang mga magulang dahil sa ganitong pangyayari.
Hindi pa namin nahuhuli yung suspect, at large siya hanggang ngayon. Kaya nga patuloy yung paghahanap ng mga kapulisan natin. Nakarating na kami sa iba't ibang lugar na pwede niyang puntahan. May mga tama siya meron siya sa paa, meron sa mukha, meron sa katawan, iba't ibang parte ng katawan yung tama niya. May taga, may
At yan ang pahayag ni Police Major Andrew Alcomendas. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Naga, Bombo Kiara Liadop nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!